Barbie Forteza, gwapong-gwapo kay David Licauco.
Gwapo yung matangkad na chinito, sabi ko. Gwapo yung matangkad na chinito, sabi ko.
Chikatezz today.
Napansin naman pala ni Barbie, si David nung mag-audition ito sa Meant to Be, parang ang gwapo daw nung matangkad na chinito, sabi ni Barbie.
Tinanong ako, ikaw Barbie, sa tingin mo sino ganyan? Pili kang apat. Sabi ko, parang gwapo yung matangkad na chinito, sabi ko. Kasi dapat iba't ibang nasyon, iba't ibang ganon.
Ay, sus!
Hindi nga, I swear, I swear.
Nagkwento si David, na sa audition ng Meant to Be, ang una nilang pagkikita, natatawa na tila nahihiya si David dahil ang sama daw ng acting niya nun.
First audition kaya tayo or second audition? Nakaka-intimidate, di ba? Like knowing na, uy, si Barbie yung ka-eksena mo. And then, yun na nga, ang nangyari, ang sama nung acting ko, eh, kung ano pinagsasabi ko.
Hindi ko talaga maalala. Kaya,
Hindi, yun na nga, sa sobrang pangit, di mo na naalala.
hindi.
<laughs>
Talagang hindi para kay David ang Meant to Be, ngunit hindi rin sinukuan ng GMA, at hindi rin sinukuan ng Universe hanggang magtagpo ulit sila Barbie at David. Grabe talaga gumalaw ang tadhana, sa Maria Clara at Ibarra talaga, ang nakatadhana para maging love team sila ni Barbie at David. Hindi man sila pinagsama sa Meant to Be, pinaglayag naman sa Maria Clara at Ibarra, unexpected pero nag-boom ang love team nila. Masasabing may connection talaga sila, natagpuan nila ang isa't isa, kaya tignan natin kung saan ito pupunta.
Chikatezz today.